Mahalika nga dito, tawag ni Jessa sa kanyang ina habang ito ay naglalaba sa kanilang banyo. Bakit ba anak? Ano ba ang kailangan mo? Wala naman ma, pero halika dito, may sasabihin ako sa inyo. <laughs> Nakakatawa talaga ma, promise. Natatawang saad ni Jessa sa kanyang ina. At bakit ka naman tumatawa dyan, Jessa? Nababaliw ka na ba? Hindi ah, pumunta na lang ho kayo dito. Nang sa gayon ay malaman niyo kung bakit tumatawa ako dito sa labas ng bahay natin. Sagot ni Jessa sa kanyang ina. Kung kaya't walang nagawa ang kanyang ina kung hindi ang pumunta sa kanilang terrace. Oh, bakit ka tumatawang mag-isa dyan ha? Nagtatakang tanong ng kanyang ina. Eh kasi Nay, nakikita mo ba yung matanda na yan? Oo, bakit? Anong nakakatawa sa matandang yan? Diyos ko Jessa, yan ang nakukuha mo sa pagsasama-sama mo palagi sa mga kaibigan mo eh. Nahahawa ka na sa mga ugali nila na walang pinagkaiba sa mga taong squatter. Mama naman eh, tignan mo ngang maigi ang matandang yan. Napakaulyanin niya. Sabi niya kanina na nawawala ang anak niya. Tapos ngayon ay hinahanap niya na daw at tinawag niya pa nga akong anak ma eh. Kaya ngayon, sabihin niyo kung bakit hindi ako matatawa. Anak, ulyanin na yung tao, kaya't huwag mo nang pagtawanan pa, bagkus ay tulungan mo na lang. Sus, mama, bahala ka nga dyan. Alama, tignan mo oh. <laughs> Tumatawa na naman ang matandang yan. Maya-maya iiyak na naman yan. Natatawang saad ni Jessa. Ewan ko sa iyong bata ka. At isa pa, huwag ka nang tumawa pa. Dahil sa baka magalit ang pamilya ng matandang yan. Kaya't kung ako sa'yo, ay pumasok ka na lamang sa bahay natin. Nang sa gayon ay hindi ka na magkasala pa. So kasalanan na pala ngayon ng tumawa, ma? Hindi ako na-inform, ha? Mataray na saad ni Jessa. Bahala ka nga dyan. Basta't hayaan mo na lang ang matandang yan at huwag pansinin, Jessa. Suwestyon ng kanyang ina. At agad naman ang umalis. Habang si Jessa naman ay tawa pa rin ang tawa sa matandang dumaan sa kanilang bahay. Aalis na sana siya nang bigla siyang tinawag ng matanda. Iha, may tanong sana ako sa'yo. Tawag ng matanda sa kanya. Po, ako po ba ang tinatawag niyo? Nakakunot tong tanong ni Jessa. Oo, ikaw, Iha. Pwede ba kitang makausap? Wala kasi akong makausap dito eh. Sige ho, wala akong problema. Ano po ba ang itatanong niyo? Ha? May itatanong ba ako, Iha? Ay hala, tatay talaga oh. Meron po. Kakasabi niyo lang po eh. Ha? Wala kaya akong sinabi. Meron po, lolo. Ha? Wala talaga eh. At kung may sasabihin man ako, ay patungkol yun sa anak ko. Alam mo ba, na isa sa pinakamayamang tao ang anak ko sa bayan na ito? <laughs> Tay, nagpapatawa po ba kayo? Hindi ko po alam na mapagpiro po pala talaga kayo.
Hindi ako nagbibiro, iha. Kaya't wag na wag kang tumatawa dyan kasi seryoso ako. Kilala mo ba si Iggy? Anak ko yun. <laughs> Tay, alam kong walang masamang mangarap, pero masama ang mangangkin ng mga bagay na hindi naman sa'yo. Wala akong inaangkin, iha. Talagang anak ko talaga si Iggy. Bakit ba ayaw mong maniwala? Nalulungkot na saad ng matanda. <laughs> Sige na nga ho, anak niyo na ho si Sir Iggy. May mga kailangan ka pa po bang sabihin sa akin, Tay? Tanong ni Jessa at hindi pa rin ito maiwasang tumawa. Ano ba yan, iha? Huwag mo naman sana akong pagtawanan. Nakakasakit ka naman ng damdamin eh. Naiiyak na saad ng matanda. Ha? Natutuwa lang ho ako sa inyo, Tay. Saad ni Jessa at bigla na lamang umiyak ang matanda. Napakasama mo. Bakit mo ako pinagtatawanan? Iyak ng matanda. Kaya't agad na nataranta si Jessa dahil sa hindi niya alam ang kanyang gagawin. Tay, shh, tahan na po. Hindi ko na po kayo pagtatawanan. Diyos ko, mababaliw ako sa kakaintindi po sa inyo eh. Nag-aalalang wika ni Jessa sa matanda nang bigla naman itong tumawa. <laughs> Hindi ka naman mabiro. Siyempre biro lang yon. Magaling na ba akong umarte, iha? Matatanggap na ba ako bilang isang artista? Tanong ng matanda habang ito ay nakangiti pa. Kaya siya naman ang naging dahilan upang tumawa ng napakalakas itong si Jessa. <laughs> Alam mo tay, mababaliw na po talaga ako sa mga ginagawa niyo. Kaya't pwede po bang sayawan mo na lang ho ako? Nang sa gayon ay mas matatanggap pa po kayo bilang isang artista. Saad ni Jessa. Talaga ba? Opo naman tay. Kaya't sige na, sumayaw na ho kayo. At kumanta na rin po. Para mukhang concert na rin po ito. Alam niyo naman po siguro ang concert, hindi ba? Concert? Yan ba yung kakanta ang mga artista sa harapan ng maraming tao? Opo tay, yun na nga ho. Kaya't sige na ho, gawin niyo na. At maglakad po kayo sa buong bayan. Nang sa gayon ay malaman nila ang talento mo. At nang sa ganon din, ay sila ang manghusga sa talentong meron ka. Talaga ba, iha? Opo tay, kaya't ano pa po ang hinihintay mo? Gawin niyo na po. Utos ni Jessa at siya namang sinunod ng matandang ulyanin. Kaya't umalis na ang matanda sa kanilang bahay na kumakanta habang sumasayaw-sayaw habang si Jessa naman ay tawa ng tawa sa iniutos niya sa matanda. At dahil doon, ay kinismis siya ng kanilang kapitbahay dahil sa may nakakita sa kanyang ginawa. Sa kabilang dako naman ay nagkagulo sa isang mansyon dahil sa nawawala ang kanilang lolo. Jasper, hindi ba sinabi ko na sa'yo na bantayan mong maigi si Papa ha? Anong klase kang apo kung hindi mo siya mababantayan ng maayos? Dad, hindi ko nga po namalayan na nawala po si Lolo eh. Pasensya na po kayo. Anong pasensya? Madadala ba sa pasensya mo yan, Jasper? Hindi po, Dad. Eh hindi naman pala eh. Umalis ka na lang at hanapin mo si Papa. Wala na nga kayong silbi dito sa bahay. Hindi nyo pa kayang bantayan si Papa. Nakakahiya kayo. Naturingan pa naman kayong anak ng mayayaman. Pero wala kayong mga silbi. Kapag may nangyaring masama talaga kay Papa, ay lagot ka talaga sa akin, Jasper.
Banta ng kanyang ama, kung kaya't agad namang umalis na si Jasper dahil sa takot sa kanyang ama. Excuse me po, may nakita po ba kayong matanda na dumaan dito? Tanong ni Jasper sa kanilang kapitbahay. Naku, wala eh. Bakit? Ay, nawawala kasi ang lolo ko eh. Kaya't nag-aalala po kami ngayon ni Dad kung saan po kaya nagpunta siya. Naku Jasper, kailan pa nawawala ang lolo mo? Kaninang umaga pa po. Baka uwi lang rin yun mamaya. Maghintay na lang kayo na umuwi yon. Kasi kung hahanapin nyo, ay baka magkasalisi pa kayo. Yan na nga ang problema, Manong Jerry eh. Kasi patay ako kay Dad niyan. At ulyanin na kasi si Lolo. Baka po mawala na yun ng lubusan. Ako pa ang mapapatay ni Dad nito eh. Hala, paano na yan? Malaki ang bayan natin, kaya't mahirap hanapin ang lolo mo. Kahit na tumulong ako, ay mahihirapan pa rin tayo. Ay nako, patay talaga ako nito. Pero salamat na lang din ho, Manong Jerry ah. Kahit malaki ang bayan natin, ay kailangan ko pa rin pong hanapin si Lolo. At baka mapano pa yon at madagdagan pa ang parusa sa akin ni Dad. Wala naman sigurong gagawa ng masama sa lolo mo, Jasper. Lalong-lalo na at kayo dito ang pinakamayamang angkan sa bayan natin. Kaya't matatakot din ang mga ibang kababayan natin na pagtripa ng lolo mo. Naku, Manong Jerry, hindi mo po alam ang utak ng mga tao dito. Lalong-lalo na at hindi nila kilala si Lolo. Tanging si Dad lamang po ang kilala nila. Maging kami nga ay hindi nila lubusang kilala eh. Kasi nakakalimutan nila. Si Lolo pa kaya? Nako, yan talaga ang magiging problema mo, Jasper. At pasensya ka na, hindi kita matutulungan sa ngayon. Okay lang ho, Manong Jerry. Kaya't sige na ho, aalis na ho muna ako. Paalam ni Jasper at agad na hinanap ang kanyang lolo. Halos malibot niya na ang kabuuan ng bahay nila at tanging isang eskinita na lamang ang hindi niya napapasok. Kaya't dali-dali niya itong pinasok sapagkat may nararamdaman siyang mali. At pagpasok na pagpasok niya sa eskinita ay nagulat siya nang makita niya ang kanyang lolo na sumasayaw habang kumakanta at may isang babae na tumatawa pa rito. Lolo, nandito ka lang pala. Akala ko ay nawala ka na eh. Saad ni Jasper nang malapitan niya ang kanyang lolo. Sino ka? Nagtatakang tanong ng kanyang lolo. Lo, ako po ito si Jasper na apo nyo. Kaya tara na po, umuwi na po tayo. Ano ba kasi ang ginagawa nyo? Nakakahiya naman. Pasensya ka na iho ha. Pero hindi talaga kita kilala eh. At pwede ba na umalis ka na dyan? Nagpa-practice ako sa kanta at pati na rin sa pagsayaw dahil gusto kong maging sikat na artista. Kaya't bitawan mo na ako. Lo, wag na po kayong magmatigas pa dahil ako talaga ang mapapatay ni Papa kapag hindi ho kayo sumama sa akin. Mapapatay talaga ako ni Papa. Kaya Lo, nakikiusap po ako sa inyo. Pakiusap ni Jasper sa kanyang lolo.
Hey, teka nga, suway naman ni Jessa kay Jasper. Sino ka? Nagtatakang tanong naman ni Jasper. Ako si Jessa, at pwede ba? Hayaan mo na lang yung si tatay na magkakanta at magsasayaw dito. Nakakatuwa kaya? Hindi ka ba natutuwa? Kasi ako'y natatawa talaga kaya hayaan mo na lang siya. Kahit na apo ka niya, ay payagan mo naman siyang maging masaya kahit sandali at magpasaya rin ng kapwa niya tao. Miss Jessa, hindi mo alam ang ginagawa mo. Kaya't huwag mong i-question kung bakit kinakailangan ko pang pauwi ng lolo ko dahil sa hindi ikaw ang mapapatay ng dad ko, kung hindi ako. Kaya't mawalang galang na ha. Ngunit kailangan ko na talagang dalhin ang lolo ko sa amin. Seryosong saad ni Jasper at agad na hinila ang kanyang lolo. Tara na lo, maalala mo rin ako mamaya, saad ni Jasper. Subalit ay biglang nagsalita ang kanyang lolo. Jasper apo, ikaw ba yan? At teka nga, bakit ako nandito? Ano ang ginagawa ko dito? Nagtatakang tanong ng kanyang lolo. Huwag mo na lang alamin lo, at umuwi na lang tayo. Kanina pa po kayo hinahanap ni Dad eh, at mapapatay niya talaga ako niyan. Pasensya ka na talaga apo ha, kaya tara na, sagot ng kanyang lolo. At agad naman na silang umuwi na, habang si Jessa naman ay naparolled eyes na lamang. Akala mo naman kung sino, kung makapagsalita eh, akala mo naman napakayaman. Hindi man lang pinatagal ang kasiyahan ko. Mataray na saad ni Jessa at pumasok na lamang sa kanilang bahay. Kinabukasan ay umalis na naman ang lolo ni Jasper. Naku lagot, nawala na naman si lolo. Saan kaya yun nagpunta? Naiinis na saad ni Jasper at wala na naman siyang ibang gagawin kung hindi ang hanapin ang kanyang lolo. Habang si Jessa naman ay nagulat sa kanyang nakikita habang nagdidilig siya ng halaman. Uy tay, saan ang punta mo? At O M G, bakit butas yung pantalon mo at butas yung tsinelas mo? Kahapon nga ay disente kang tignan eh. Tapos ngayon ay mukha ka namang pulubi? Anong nangyari sa'yo? Natatawang tanong ni Jessa. Ha? Ngayon lang ako nakadaan dito, iha. Anong ibig mong sabihin? <laughs> Diyos ko, sasakit talaga ang ulo ko sa iyong matanda ka. Ay nako, ah basta, huwag mo na lang iyang isipin at huwag mo na rin intindihin yon. Subalit ay sagutin mo na lamang ang tanong ko. Bakit ganyan ang suot nyo? Mga butas-butas. Ay, ang pantalon ko ba, iha? Hayaan mo na yan. Wala kasi akong ibang masuot eh. Kaya't ito na lang at itong tsinelas. Pinakamamahal ko kasi to. Bigay sa akin to ng namayapa akong asawa. Kaya't labis ko talaga itong pinapahalagahan. Ganun po ba? Pero pagtatawanan ka po ng mga taong makakita sa inyan. Kahit nga po ako'y natatawa sa suot nyo eh. Hayaan mo na, iha. Ang mahalaga ay wala akong sinasaktan na tao. Ikaw ang bahala. Umuwi na lang ho kayo at baka mag-alala na naman po sa inyo ang apo nyo. Suwestyon ni Jessa. May apo ako? Ibig mo bang sabihin may bahay din ako? Hala, oo naman po. Kasi po may apo po kayo at hinahanap kayo. Diyos ko, bakit ba kasi umalis pa kayo ng bahay nyo eh? Tapos hindi pa po kayo nagpaalam sa apo nyo.
Hindi ko talaga maintindihan ang sinasabi mo, iha. Kahit paumanhin. Paghingi ng paumanhin ng matanda kay Jessa. Hay naku tay, wag na lang ho kayong umalis dito at hintayin nyo na lamang po muna ang apo nyo at baka dumating na rin po yun dito mamaya. Suwestyon ni Jessa. Kaya tumango naman ang matanda. Ayaw mang tumawa ni Jessa ay hindi niya mapigilan ang kanyang sarili kung hindi ang tumawa ng tumawa. Nang bigla niyang maalala, nakukunan niya na lamang ito ng video at ipopost niya sa social media. Kaya't agad niya itong binidyohan. Pagkatapos niyang videohan ay agad namang dumating ang apo nito. Ay naku lolo, andito ka lang pala ulit. Saad nito. Psst lalaki, parang dito palagi ang pumupunta ng lolo mo eh. Kaya't sa susunod, kung hahanapin mo siya, ay dito ka na lang dumiretso dahil mukhang paborito niya ang lugar na ito. At tignan mo nga ang itsura ng lolo mo. <laughs> Ayaw ko mang tumawa, ay hindi ko mapigilan. Bakit hindi niyo madabitan ng maayos ang lolo niyo? Mawalang galang na ho, miss. Pero saksi ka naman siguro kung gaano katigas ang ulo ng lolo namin, hindi ba? Kaya't hindi mo kami masisisi kung bakit ganyan ang suot niya. At ang tanging hiling ko lamang sa'yo ay huwag niyo sanang videohan ang lolo ko kasi baka pagsisihan niyo ang ginagawa niyo. At bakit naman, Aber? Sorry ah, pero naka-video na ako. At pasalamat ka dahil sa pamamagitan ng ginagawa ng lolo mo ay nawawala ang stress ko. Kaya't nakakatulong rin kahit papaano ang ginagawa ng lolo mo. Pakidelete na lang po ang video, miss. Anong pakialam mo? Huwag kang mag-alala, hindi ko ito ipopost. Titignan ko lang naman kasi dahil natutuwa ako. Napaka-overacting mo naman. Pero miss, baka ma-post mo yan ha. Mas mainam nang i-delete mo na lamang. Nang sa gayon ay hindi ka matukso na i-post yan. Kasi may mga panahon na hindi tayo nakakapag-isip ng tama. Hoy, huwag mo akong pagsalitaan ng ganyan dahil sa alam ko ang ginagawa ko. At kung ayaw mong mabidyohan ng lolo mo, ay bantayan niyo ng maigi at huwag niyong isisisi sa amin ang kapabayaang ginagawa niyo. Mataray na saad ni Jessa. Kung yan ang opinion mo, miss, ay wala na akong magagawa dyan. Basta't sinabihan na kita, at kung hindi mo ako rerespetuhin pa, ay sana ang lolo ko na lang. Kasi hindi mo alam kung sino ang kaharap mo ngayon, miss. Bakit? Sino ka ba? Anak ba kayo ng presidente? Ang lolo mo ba ang nagpapakain sa akin araw-araw? Da, hindi no. Kaya't wala kang karapatang sabihin ako ng ganyan. Huwag mo akong hahamunin, mister, dahil hindi mo alam ang kaya kong gawin. Seryosong saad ni Jessa. Magsasalita pa sana si Jasper nang biglang magsalita ang matanda. Apo, huwag na kayong mag-away dyan. Nagugutom na ako eh. Kailangan ko nang makakain. Saad ng kanyang lolo. Pasalamat ka, miss, at kailangan na naming umuwi. Saad ni Jasper. At agad nang umalis habang si Jessa naman ay labis na nagalit sa pinakita ng binata.
Ay nako, napakayabang. Akala mo kung sino. Galit nitong sigaw. Jessa anak, sino ba ang kaaway mo dyan? At bigla-bigla ka nalang sumisigaw dyan? Nagtatakang tanong ng kanyang ina. Eh kasi nay, naaalala niyo pa ba yung nakakatawang matanda na palaging dumadaan dito na ulyanin? Oo anak, bakit? May apo kasi siya, nay, at ang yabang-yabang. Pinagbantaan ba naman ako na huwag kong i-post ang video na kinuha ko sa lolo niya? Ano ba kasing klaseng video yan, Jessa? Baka makakasira ng imahe yan ng kanyang lolo. Anong nakakasira ng imahe? Eh halos nga lahat na ata ng bayan natin ay alam na butas ang pantalon ng matanda na yon. Maging ang tsinelas nito ay butas. And for sure, ay hindi lang ako ang tumawa doon at nakakuha ng video. Anak, mali ang ginagawa mo. Alam mo naman na may posibilidad na makasuhan ka dahil dyan sa pagkukuha mo ng video na walang paalam. Kahit i-delete mo na lamang yan. Kaso, da, hindi yun makakapagkaso sa akin, mama. Butas-butas nga ang suot ng kanyang lolo eh. Kaso pa kaya? At isa pa, kasalanan rin naman nila yon kasi hindi nila binabantayan ng maayos ang kanilang lolo. Kung binabantayan pa sana nila ng maayos yon, hindi yan nakakatakas sa bahay nila. Jessa, huwag ka nang magrason pa at i-delete mo na lamang ang video, okay? Para wala nang gulo pa. Ma, hindi ako naghahanap ng gulo. Kahit na anak, mas mainam na makaiwas tayo kaysa mahuli tayo. Bahala ka nga, Nay. Basta't hindi ko ito i-delete. Nakakatuwa nga eh. At isa pa, makakatulong rin to sa akin. Dahil sa nakaka-stress free kaya to. At nakakatuwa kaya yung ulyaning matanda na yon. Kaso nga lang sobrang pasikat ng kanyang apo. Akala mo naman kung sino. Bahala ka na nga dyan sa buhay mo, anak. Napakatigas din talaga ng ulo mo eh, no? Kagaya ka lang rin ng lalaking nakilala mo. Hindi nakikinig. Kaya't huwag ka na lang magreklamo pa. Dahil sa pareho lang kayong dalawa. Basta't hindi ako nakulang ng pagpapayo sa'yo ha. Baka kasi isang malaking gulo yung pinasok mo eh. Walang gulo akong pinapasok, ma. Mahinahong saad naman ni Jessa. Okay, sabi mo yun ha. Wika ng kanyang ina. At may sasabihin pa sana ito nang biglang may isang nag-announce sa kanilang bahay na tumigil. Makinig kayong lahat mga kababayan ko. May isang kahilingan sa atin ngayon ng pinakamamahal nating kapitbahay na si Mister Iki, na kabilang sa isa sa pinakamayamang angkan sa bayan natin. At hindi ko masasabi sa inyo ang buong detalye, sapagkat doon niya na lang sasabihin mamaya sa ating maliit na covered court. Kaya't inaasahan ko na ang lahat ng mga pamilya ay may isang representative o di kaya ay mas higit pa. Maraming maraming salamat. Saad ng announcer. Ma, ano kaya ang sasabihin ni Mister Iki? Himala ah, nagpatawag siya ngayon ng isang pagtitipon. Tungkol saan kaya ito? Nagtatakang tanong ni Jessa. Hindi ko alam anak, pumunta na lang tayo sa covered court upang masagot ang lahat ng mga katanungan na meron tayo. Suwestyon ng kanyang ina. At agad naman na silang pumunta sa nasabing lokasyon. Marami na ring tao at mukhang naroon na rin ang lahat ng mga representative ng bawat pamilya.
Magandang araw sa inyong lahat, aking kababayan. Bati ni Mister Iggy sa lahat. Magandang araw din po, Mister Iggy. Sagot ng lahat. Alam kong nagtataka kayong lahat kung bakit dire-diretso akong humingi sa inyo ng pabor. Dahil sa may malaki akong suliranin ngayon at gusto ko na wag na wag naman sanang dumagdag pa sana ito. Saad nito na siyang naging dahilan upang may isang mamamayan ng kanilang bayan na nagtaas ng kamay upang magtanong. Mawalang galang na, Mister Iggy. Pero ano po ba ang suliranin na mukhang makakadagdag pa po sa inyong problema? Makakatulong po ba kami dyan? Tanong nito. Opo, makakatulong po kayong lahat sa hinaharap kong problema ngayon. Kaya't ako'y humingi po sa inyo ng tulong. Natulungan ako na kung makita po ang aking papa na dumadaan sa inyong mga bahay, ay pwede po bang pauwiin niyo na lamang po sa amin? Dahil napakaulyanin na po niya at butas-butas pa ang mga suot nitong damit at may narinig pa po akong impormasyon na galing po sa aking anak na pinagtatawanan niyo raw po ang aking ama. At may video pa po, kaya't ngayon pa lamang po ay binabalaan ko na po kayo. Kung sino man ang may video ng aking ama ay pakibura na ho dahil baka pagsisihan niyo po sa huli. Nakangiting saad ni Iggy na siyang naging dahilan upang bumilog ang mga mata ni Jessa. Ma, ama po niya yung matanda? Hindi makapaniwalang tanong nito. Oo anak, kaya't pakiusap, i-delete mo na lamang ang video at nakalimutan ko talagang sabihin sa'yo na ama pala yan ang pinakamayaman sa ating lugar. Kaya't Jessa, pakiusap, madadamay tayo niyan. Magtatanong muna ako, ma. Wika ni Jessa. Ano ka ba, Jessa? Huwag ka nang pasikat. Baka mapahiya ka lang din. Ma, hindi po ako mapapahiya, promise. Sagot niya at agad na nagtaas ng kamay. Yes, miss? Ani ni Iggy. Um, Mister Iggy, may tanong po sana ako at sana naman po ay huwag niyo po sanang masamain. Sure, iha. Kaya nga ako nagpatawag ng pagpupulong eh. Nang sa gayon ay marinig ko rin ang boses ng ibang tao at gusto kong malaman ang bawat opinyon ng bawat nandito. Kung ganun po, ay maraming salamat. Kaya't Mister Iggy, bakit niyo po po problemahin pa yung ama niyo kung may mga anak naman po kayo na nagbabantay sa kanya? At bakit naman ho nakakalabas yan palagi ang ama niyo? Eh ang bahay niyo ay saradong sarado eh. At kumuha na lang siguro kayo ng mga security guard nang sa gayon ay mas mabantayan po ang ama niyo. O hindi kaya, katulong kung ayaw pong magbantay ng mga anak niyo. Kasi po hindi naman po lahat ng mga bagay ay ikot lamang po sa inyo. At nag-aalala rin po ako sa maaaring mangyari sa ama niyo. Paano na lang kung walang makakita sa kanya at siya po ay napahamak, hindi ba? Suwestyon ni Jessa na siyang naging dahilan upang mapatango si Mister Iggy. Mainam ang opinyon mo, iha. May punto ka naman. Subalit ay sa tingin mo ba ay hindi namin yan magagawa? Nagawa na namin yan, subalit ay hindi naging matagumpay dahil sa katigasan ng ulo ng aking ama. Siguro naman ay nalaman niyo na dahil mag-iisang linggo na rin itong umaalis ng aming bahay at naglalakad mag-isa, hindi ba? At ano nga ang iyong pangalan, iha?
Jessa po, sir. Ah, Jessa, mukhang pamilyar ka. Ikaw ata yung sinabi ng aking anak eh. Nag-iisip na tanong ni Iggy kay Jessa na siyang naging dahilan upang kabahan ang dalaga. Po? Bakit naman po ako kilala ng anak niyo? Hindi ko maalala kung anong sinabi niya. Basta't ang sabi niya, may isang dalagita na palaging nakikita ng aking ama. At halos araw-araw doon dumadaan ang aking ama. At palagi rin doon natatagpuan ng aking anak si Papa. Kaya't iha, sa'yo ko na lang hihilingin ang aking hiling sa inyong lahat. Ha? Bakit ho sa akin, sir? Kasi doon din naman palaging pumupunta si Papa. Kaya't pakiuwi na lamang sa amin, ha? Ha? Marami po akong gagawin, sir. Tinatanggihan mo ba ako? Mukhang may pagkainsultong tanong ni Iggy at sasagot na sana si Jessa nang magsalita ang kanyang ina. Sir Iggy, huwag po kayong mag-alala dahil sa gagawin po namin ang gusto nyo. Hindi ba, anak? Wika ng kanyang ina at agad na sinigo si Jessa upang ito ay tumango na lamang. Mabuti naman kung ganon dahil ngayon ay naalala ko na ang sinabi ng aking anak na si Jasper. Patungkol sa iyo, iha. Ikaw ang may video ng aking ama. Kaya't burahin mo na lang yon kung ayaw mong magsisi ka. Seryosong saad ni Mister Iggy. Siyang naging dahilan upang matakot si Jessa. Mga kababayan ko, tapos na ang pagpupulong sapagkat sina Jessa na ang bahala at pati na rin ang kanyang ina sa aking ama. Maraming maraming salamat sa inyong pagpunta dito ngayon. Nakangiting saad ni Iggy na siyang naging dahilan upang umalis na ang lahat at aalis na sana si Jessa nang tawagin siya ni Mister Iggy. Teka lang, may kailangan pa ako sa iyo, iha. Tawag nito. Nay, kinakabahan ako. Bulong ni Jessa sa kanyang ina. Ang tigas din kasi ng ulo mo eh, no? Kaya't yan ang napapala mo. Ayaw mo kasing maniwala sa akin eh. Yan tuloy nakarma ka. Pabalik na bulong ng kanyang ina. Sir, ano po yon? Natatakot na tanong ni Jessa. Iha, gusto ko lang sana na burahin mo na ang video na kinuha mo sa aking ama. At kung pwede sana, ay huwag mo na siyang pagtawanan ha, sapagkat ulyanin na kasi siya eh. At nasasaktan din kami. Pwede ka naming parusahan kahit anong oras. Pero hindi namin gagawin yon kasi hindi kami ganoong klase ng tao. Kaya't binabalaan ka na lang namin na huwag mong ubusin ang aming pasensya. N- noted po, sir. Pasensya na rin po kayo ha. Hindi ko po kasi alam na ama niyo siya. Sagot na lamang ni Jessa. Kaya tumango na lamang si Iggy. At nang dahil doon, imbis na tawanan ni Jessa ang matanda na ganoon pa rin ang ginagawa, ay hindi niya na ito pinagtatawanan. Bagkus ay tinutulungan niya na lamang ito dahil sa takot at respeto sa napakayamang angkan nito.